Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon!
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kay Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang finally, ang pagbabahagi at pagsasalita na po ni Maine Mendoza nang nangyari nga po sa kanya, kung bakit nga ba nagkaganon. Sabi na nga na marami ngang nakapansin, sigurado nga to na may something kay Maine Mendoza. At least kay Maine na po nagmula, di ba? Si Maine na po ang nagbulgar. At least namatay na po yung mga agam-agam ng kung sino-sino mga Poncio Pilato na nandyan, di ba? At syempre, hindi rin po mawawala yung ginawa po nilang pambabatikos sa recent comment po ni Aldenrichards nang tila baga ipagtanggol po niya si Maine Mendoza sa mga taong ito. Ba't daw kinakailangan pang mag-comment ni Alden ng pangdepensa, no? Tila baga pandepensa kay Maine Mendoza. Okay? At syempre, hindi po mawawala, no, yung mismong mga salita na binitawan po ni Maine Mendoza sa nag-interview po sa kanila. Kasi nga po, di ba, ang dami naghahanap sa atin. Nasaan ba yung video? Ulitin ko lang po, hindi kasi sa akin yung video, kaya hindi po namin mailagay dito yung video ni Aldenrichards wherein he is defending Alden, wherein he is defending Maine Mendoza. Okay? Kung tayo po yung napayagan na gamitin po yung video na yun, eh yun po yung ating ilalagay talaga dito, no? Kaso hindi nga po eh. Pero at least, ano, marami na ho sa atin na nakakita po sa Instagram at saka sa Twitter ng mismong interview ni Aldenrichards. At sabi ko naman sa inyo eh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At kung nood ka nanonood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan, ano, kina Maine at kay Alden. Kung meron ka pang kilala mga Alden fans dyan na hindi pa nakasubscribe sa atin, nako, sabihan nyo na po sila, dito ho tayo magsama-sama at hindi kung saan-saan mga channel na, alam niyo yun, mga peke. Unahin po natin ano, ang naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, <clears throat> Mr. Pinas, pag ikay rumampa, hindi pwedeng ngumiti and dahil formal nga po yung gathering, ano, totoo po yan na naunawaan ko po yung point niyo. Why? Anong gusto ng mga taong walang alam sa fashion show? Ah, okay. They do not know anything. Ang alam lang nila ay komentong barbero. At ang masasabi ko lang ho doon sa mga nagsasabing mag-ingat daw po ako sa pananalita natin sa squammy word, ano? Yan po yung ginamit ng mga basher nito pong basher po nito mga nambabash kay Maine Mendoza.
Okay? So, ginagamit ko lang po yung mga salitang binitawan nila nang sa ganun ay maihatid ko sa inyo yung exact word na ginamit po nila. Okay? Dagdag pa nga po rito ni Miss Gina Torrico, yan ang mga taong nagkukunyaring alam ang lahat. No? Ang ending, silang napapahiya. Sana naman they know their own place and learn to shut up if they do not know anything. Kaya nga po eh, 'di ba? So, sinabihan lang sila ng mga squammy, ng mga defenders ni Maine Mendoza. Ngayon, binabaligtad na nila. Sila na ngayon yan ng kawawa. Eh, sila nga yung unang nag-comment, di ba? Na si Maine Mendoza raw po ay mukha ng pagod. Di ba? Mukha raw pong hindi na interesado sa fashion show. O ngayon, sabihan kayo ng squammy, masama pa loob nyo. Di ba? <laughs> Ang ulo, hindi lang huyan patubuan ng buhok. Okay? Ginagamit din huyan kung minsan. Sabi naman ni Miss Adelia Day, sa mga bashers ni Maine about the Filipina dress na she's wearing, sino ba ang hindi maghuhulas sa init ng panahon? But you have to be at your best. And she did it so right. Buti nga yung short ang suot niya, di ba? At least may legs na nakalitaw. Di gaanong mainit. Kung mahaba, medyo mahirap maglakad talaga. Different styles ang rumampa, no? Ang ganda ng tiara sa buhok niya. At si Meng, isa sa napiling rumampa dahil kilala, kilala na siya sa pagrampa. Diba? Dagdag pa niya, kapag ang tao likas na mabuti, hindi maunawaan, ano? Kasi hindi sila pumapatol sa mga ipinupukol sa kanila. Usapan na siguro ng mag-asawa, wag patulan, deadma sa lahat. Di nila alam ang pinagsasabi nila. Si Maine, simple woman at mga toxic fans ang gumagawa ng issue. Kaya nga po ako'y naniniwala, Miss Adelia Day, na kung ang puno talaga ay hitik sa bunga, siya talaga yung palaging babatuhin, ano? Siya yung palaging kukuhanan ng kukuhanan ng bunga. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong komento. At ang huli nating komento ay mula naman po kay Miss Jayan Cordero. Sabi niya rito, yes, wag magbatikos na di ngumingiti si Maine. Ang isang model ng Filipina dress or costume ay di dapat nangiti nang nangiti, ano? Dahil bilang isang tunay na Pilipina, kailangan maging serious ka dahil ito ay nagsisimbolo ng isang mainhin na tunay na Pinay, ano? Hindi yung para kang nagrarampa na humahalakhak o maarte, ano? Dapat kimi at mahinhin, no? Kung gamit mong Filipina dress. Tama ang sinabi mo, Mr. Pinas, formal ang galaw dapat pag suot mo ang Filipina dress. Fashion show yan, ano? At ang mga illiterate na Walang alam, eh ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. <laughs> Well, thank you so much po. Ano? Yan nga po yung naging problema natin kung bakit, ang dami kasing nakapansin talaga. Bakit daw hindi ngumingiti? Bakit daw parang hindi interesado? Ang dami nilang interpretation ano, pagdating dun sa ginawa ni Maine Mendoza yan. Pero kung ibang tao yon, kung ibang artista yan, hindi sila interesado. Sabi ko naman sa inyo eh, sila yung matyagang naghihintay na makitaan po ng butas ang isang Maine Mendoza at sisirain po nila. At kapag ginamitan mo sila ng mga masasakit din na salita, no, yung mga salitang binitawan nila against Maine Mendoza, sila pa ngayon yung magpapaawa. Sasabihan ko pa nilang, wag mong gamitin yung salitang squammy word, no? Kung hindi mo talaga alam yung tunay na, baka gusto nyo pong ipaliwanag ko po yung etymology niyan, ano? <laughs> Kung hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng squammy word, ano? Kaya nga ang sinasabi ko sa inyo, eh, bago nyo i-bash si Maine Mendoza, bago nyo i-bash si Aldenrichards, ano? Eh sana alam nyo rin, alam nyo yung mga pinagsasabi ninyo. Dahil anytime, pwede itong ibalik sa inyo. Okay? Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Narito po yung sinabi ni Maine Mendoza. No? Sabi niya po rito, sa una niyang naging komento, no? Hayaan niyo munang sabihin ko. Sabi niya rito, kwento ko lang. I've been struggling with the worst rhinitis ever, and I was worried it would get triggered during the show because I've been sneezing non-stop since last Wednesday. Ibig sabihin, bahin na po ng bahin si Maine Mendoza simula pa po nung Wednesday, no? At sabi pa nga, dagdag pa nga ni Maine, no, legit, fifth day today. Panglimang araw po ng mula po nung banggitin niya po ang mga pangyayaring ito. So may iniinda pong sakit si Maine Mendoza. Ano nga ba yung rhinitis? Ano? Ang rhinitis po, para po sa kaalaman ng iba, no? Ang ibig sabihin po nito ay when a reaction occurs that causes nasal congestion. Ibig sabihin, nagbabara po yung ilong niya, no, may runny nose po yung meron siya, makati po yun, at sneeze po siya ng sneeze, bahin po siya ng bahin, no? Marami po eh, marami pong nagko-cause niyan, ano, pwedeng kung saan saan po niya nakuha. No? Ay, hindi po ako doktor, pero yun po yung sinasabi ko sa inyo. Alam niyo yung dahil sa sipon ay naluluha ka na. Yan ho yun. Yan yung nararanasan ni Maine Mendoza. Tapos sabi pa niya rito, medyo awkward lang ang walk because the shoes weren't a perfect fit. So my toes had to work extra hard to prevent Cinderella moment. No? Ibig sabihin, halos humubad na po yung suot-suot ni Maine Mendoza na sapatos doon po sa pagrampa niya. Kaya kung mapapansin po ninyo, hindi po siya pagod, nag-iingat po siya maglakad dahil nga yung kanyang sapatos ay hindi po sukat ng kanyang paa.
Kaya yung sinasabi niya rito ang Cinderella moment, alam niyo naman po yung Cinderella moment, di ba? Pag sinabi natin Cinderella moment, eh pwede habang naglalakad siya, eh, mabitawan o matanggal yung sapatos, di ba? And then, dagdag pa po ni Maine doon sa kwento niya, no? But yay, I did not embarrass myself tonight. Thank you, Lord. And thank you, Bench, for having me, sabi ni Maine. Ano? Anyway, ang ganda-ganda ni Maine sa event na yon. Suot niya ang creation ni Joji Loren, ano, para sa Ternocon. Yun po yun, ano. Kahit na may lagnat si Maine Mendoza, kahit na may iniinda po siyang napakalaking sapatos na suot-suot, ano, eh, patuloy po siya. The show must go on. Ganun po ka-professional. Ito po si Maine Mendoza. Kaya para sa mga nambabatikos diyan, no, eh, huwag niyo po hintayin na hubarin ko yung sapatos na Maine at ihampas ko po sa inyo. <laughs> Imbis na ma-appreciate niyo yung tao, pinagsasabihan niyo ng ganyang bagay. 'Di ba? At hindi niyo po masisisi ang isang Aldenrichards na magsabi ng totoo pagdating po sa ganyang bagay. Alam naman po natin si Alden, di ba? Talagang nagsimula po yan na rumarampa ng rumarampa, rumarakit ng rumarakit, hanggang sa ma-discover, di ba? Kaya alam po niya yon. Marami rin pong ganyang fashion show na inattendan si Alden na hindi po talaga siya nangiti. Kaya sana, ito na po yung huli. Huwag niyo na pong batikusin dahil kung ako po, no, kung kayo po ay fan talaga ni Maine Mendoza, magiging proud ka pa. Di ba? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.